Narito na tayo sa ikalawang markahan, ikalawang linggo, ikatlong araw ng ating module. Ang ating aralin ay nakapaloob sa pinakamahalagang kasanayan sa pagkatuto na natatalakay ang konsepto at salik na nakakaapekto sa demand sa pang-araw-araw na pamumuhay. At para naman sa ating layunin sa ikatlong araw, nasusuri ang iba't ibang uri ng elastisidad ng demand. Ang ating paksa para sa araw na ito ay ang iba't ibang uri ng price elasticity of demand. Ang una ay ang elastic demand. Ang demand ay masasabing price elastic kapag mas malaki ang naging porsyento o bahagdan ng pagbabago ng quantity demand kaysa sa pagbabago ng presyo. Sa madaling salita, percentage change of Q D is greater than percentage change of price. So, ang ating elastisidad ng demand is greater than one. Ang halimbawa ng produktong elastic ay ang mga produktong maraming pamalit or maraming substitute. Kung mataas ang presyo ng soft drinks, maaari ka na lamang bumili ng tubig, milk tea, orange juice, or kaya naman ay buko juice. Kung titignan natin, kung ang price elasticity of demand ay one point two, maaaring ito ay maituturing na elastic demand dahil ito ay greater than one. Kung ating papansinin, lumipat ang ating demand curve pakaliwa dahil bumaba ang demand nito sa soft drinks dahil nga mahal ang presyo. Ikalawa, inelastic demand. Ang demand ay masasabing price inelastic kapag mas maliit ang pagbabago ng quantity demand kaysa sa pagbabago ng presyo. Sa madaling salita, percentage change of quantity demand is less than percentage change of price. So, E D is less than one.
Ang halimbawa ng produktong inelastic ay ang mga pangunahing pangangailangan ng tao. Ito ay halos walang substitute. Mahirap mawala ang mga produktong ito sa pang-araw-araw nating pamumuhay, kaya naman, kahit mahal ang presyo ng bilihin, ay tayo pa rin ay kokonsumo. Ilan sa mga produkto nito ay ang bigas o kaya naman ay mga bill sa Meralco at tubig. Kung ang ating price elasticity of demand ay zero point five, ito ay less than one. Kaya ito ay maituturing na inelastic demand. Ang pangatlo ay ang unitary elastic demand. Ang demand ay masasabing unitary elastic demand kapag pareho ang bahagdan ng pagbabago ng quantity demand sa pagbabago ng presyo. Sa madaling salita, percentage change of Q D is equal to percentage change of price. So E D is equal to one. Ang halimbawa ng unitary elastic demand ay ang mga kailangang panlipunan tulad ng edukasyon. Tumaas man o bumaba ang matrikula sa paaralan, ganun pa rin ang bilang ng paaralin ng ating mga magulang. So kung ang ating price elasticity of demand is equal to one, ito ay maituturing na unitary elastic demand. Samantala, natalakay na natin ang tatlong naunang uri ng elastisidad ng demand at napansin na nakadepende ang mga ito sa isa't isa. Subalit, ang dalawang huling ating tatalakayin ay independent at hindi naaapektuhan ng pagbabago, kaya tinawag itong perfectly elastic at inelastic. Ang ikaapat ay ang perfectly elastic demand or E D is equal to infinity. Maaaring magbago ang dami ng demand kahit walang pagbabago sa presyo. At ang panghuli ay ang price inelastic demand or E D is equal to zero. Ito ay nangangahulugang ang dami ng demand ay hindi nagbabago kahit may pagbabago sa presyo ng produkto.